Pinailawan ang giant Christmas tree sa isang mall sa Maynila.
Naging espesyal yan dahil sa partisipasyon ng mga batang cancer patient. At live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio. Elaine, feel na feel na ba ang Pasko dyan?
Cheryl, Julius, oo, feel na feel na ang spirit of Christmas sa isang mall dito sa Manila. At aliw na aliw ang mga bata ng pailawan ang giant Christmas tree.
3, 2, 1, Merry Christmas! Woohoo! Merry Christmas!
Naglalakihang mga gift box, Christmas balls at red and gold giant flowers ang tema ng giant Christmas tree sa isang mall na ito. Tuwang-tuwa ang mga bata mula sa Bahay Aruga ng masilayan ang 40 feet tall na Christmas tree ngayong gabi. Ang Bahay Aruga ang nagsisilbing ikalawang tahanan ng mga batang may cancer mula sa malalayong probinsya na kasalukuyang ginagamot dito sa Maynila. Layo ng pamunuan ng mall na magsilbing liwanag at maghatid ng saya sa mga batang lumalaban sa sakit na cancer. Abot 17 benepisyaryo ng Bahay Aruga ang nakisaya sa countdown. Bukod sa Christmas tree lighting, namigay rin ng Noche Buena packs at regalo sa mga bata. Narito ang pahayag ng ilang mga batang benepisyaryo ng maagang pamasko.
Kaya napapalitan po yung kalungkutan namin ng kasiyahan.
Masaya po.
And having fun. But it is actually
Nagkaroon po ako ng regalo.
Ano yung wish mo? Kay Santa, ganon.
Gumaling.
Cheryl, Julius, dahil nga Christmas is a season of giving, isama na ang mga kaibigan at kapatid at sabay-sabay na mag-give ng smile habang nagsiselfie sa giant Christmas tree na bukas hanggang alas 3 ng gabi araw-araw. Yan muna ang latest mula rito. Balik sa inyo, Cheryl, Julius.
Maraming salamat, Elaine Fulgencio.
Feel na feel.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.